Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong cluster panel gauge ng pang Liteace. So bihira yung gano'n na may 6,000 RPM, sakto siyang pang diesel. So, fit naman daw dito yung pang FX at saka yung pang Revo, kaso Liteace yung auto natin kaya gusto ko Liteace. Bihira lang talaga yung merong gano'n na Japan talaga. So ngayon, excited na ako. Kuhanin natin sa LBC. Text sa akin, nandun na raw. So ito. Tapos punta na rin tayo dun sa electrical shop. Pa-check natin kung okay. Tapos yung ating pagkakabitan sa injection pump, try natin kung mapapahinangan natin. Tanong na rin natin. So yun, update ko lang kayo. Mga ka-auto, nandito na tayo sa LBC. Yan, LBC San Jose. Dito sa aming bayan. So tara, pasok na tayo sa loob.
Kailangan po ma'am ng letter, sinasama po sa resibo. Kailangan
So ito na mga ka-auto. Hindi ko na nabuksan dun sa loob kasi mabilisan lang. So ito. Narito na, pinadala nga. Sana gumagana to. Buksan muna natin. Makita natin yung loob. So ito na mga ka-auto, yung gauge. Sana gumagana to. Naka-bubble wrap. Tanggalin ko muna to. Ito na siya mga ka-auto. Maganda yung pagkakabalot niya sa LBC. Bubble wrap, tapos may plastic pa. So ito na yung gauge natin. Ayan. So, may tachometer to, 6,000 RPM. So mga ka-auto, ito na yung gauge. Ano kaya itong 754 na to? So, parang medyo kulundot siya. Okay lang kaya ito? Sana gumagana to. Mas medyo madumi. Lilinisin na lang natin. Ano kaya to? Parang may sunog yata dito. Ano ba yan? Ano, sana nagana to.
Nabili nga pala natin siya sa halagang mas mura lang kumpara dun sa iba. Sana gumagana. Ayan. May RPM siya. Tapos may turbo. Saktong-sakto sa makina natin. So pa-check natin yan sa electrical shop. Ito. So ito, galing na tayo sa auto electrical shop. So sabi dun sa isa, hindi niya daw kaya ikabit. Kaya anong problema ko, yun pa naman yung pinakamagaling dito sa amin. So ngayon nagpunta tayo dito sa isa. Yan. So kaya naman daw niya ikabit. Kinabahan akong bigla kasi yung isang pinakamagaling hindi niya kaya. Kaya kinabahan ako, baka mahirap talaga to. So kaya naman daw dito. So masusubukan natin kung kaya nila dyan. Ayan. O baka kaya natin DIY lang din kasi may kakilala tayo nag DIY lang. So kailangan natin mapahinangan sa injection pump. Ayan lang. So update ko na kayo pagka ikakabit na natin to.